Good evening, everyone. My name is Matthew M. Nepomuceno, an educator and an education advocate. My wife and I moderate this Facebook page called PodKaz, which serves as a learning platform on various topics and themes. The midterm elections of twenty twenty-five draws nearer by the day, and we believe that as educators, we have the social responsibility to provide helpful and factual information about candidates, particularly those with limited reach. Today, we are honored to have our guest uh, as one uh, to have our guest who is one of the senatorial aspirant, aspirants. He is the twenty twenty-one Ramon Magsaysay Awardee. Everybody, please welcome Mister Robert Ballon. Magandang gabi po, Sir Robert.
Ay, magandang gabi, uh, uh, sir, uh, mga taga at uh, sana Sir Mateo ay makapagbigay tayo ng sa ngayong um, gagawin natin ano ngayon itong ating talakay, makapagbigay tayo ng uh, information o magandang uh, sharing kung sino si Kadodoy at ano yung mga programa natin.
Ah, mag Apo, magand Apo. Apo.
Maraming salamat sa inyong programa, Sir Mateo, sa ating mga tagapanood.
Sige po. Salamat po, sir. Sir, sa unang part po ng ating tanungan ngayon, mabilis lang po, pwede niyo po bang ipakilala po ang inyong sarili, pangalan niyo po, kung taga saan po kayo. Siguro, sir, kung pwede niyo isama yung educational background or work and career, tapos yung mga leadership background niyo, affiliations, yan sir, yung para po makilala po nila kayo sa mabilis, pangalan, residence, uh, education background, career, leadership, ano po ang background niyo dyan, sir?
Opo, uh, maraming salamat po. Uh, para sa kaalaman po ng lahat, uh, ako po si uh, Roberto Ballon, ang uh, aking palayaw po ay Dodoy. Uh, tinagurian po akong Kadodoy sa aming lugar dahil ako po ay uh, chairperson or pangulo ng aming samahan ng mga maliit na mangingisda sa aming barangay or the K D M C, uh, Kapunungan sa Gagmay Mangingisda sa Concepcion, Kabasalan, Zamboanga, Sibugay, uh, o small scale uh, fisherfolk organization in our barangay. At ako rin po ay uh, wali, uh, ano, uh, chairperson ng the Coalition of Municipal Fisherfolk Association in Zamboanga Sibugay, Federation of Small Scale Fisherfolk in Zamboanga Sibugay.
Mm-hmm.
At ako rin po ay kasalukuyang pambansang uh, chairperson ng uh, pambansang kilusan ng mga samahang magsasaka or pakisama.
Mm-hmm.
At uh, ako rin ay pambansang uh, chairperson ng kapisanan ng mga kilusang artisanong mangingisda sa Pilipinas o Kakampi.
Mhm.
At sa kasalukuyan din ay ako rin ay isang uh, board member of uh, or tinatawag nating uh, board member of uh, trustee ng uh, Foundation for the Philippine Environment. At ako rin po ay board of, board of trustee ng Peace and Equity uh, Foundation.
Mhm. Mhm.
At ako po din ay isang uh, sa apat na national convener ng Philippine Sea, atin ito Civilian Mission. Ako po ay isa sa mga convener at ang ako ang nagli-lead sa hanay ng mga mangingisda doon sa West Philippine Sea, atin ito campaign.
Mhm, mhm. Hmm, mhm.
Um, uh, si Kadodoy po ay pinanganak sa uh, Capiz, no? At ang aking magulang taga Antique, ang aking uh, tatay ay taga Capiz, yan po.
Hmm. Hmm.
At ang aking lola po ay taga Iloilo, Sara Iloilo, mga, mga Magbanua. At ang uh, ang aking mga magulang sa Mindanao at doon ako nakapagtapos ng aking pag-aaral, elementary hanggang high school, hanggang makatapos ako ng vocational course na two years course.
Hmm. Mhm. Mhm.
Dahil sa hirap noon ng buhay, hindi ako nakapagpatuloy ng aking kolehiyo uh, dahil maliban sa malayo yung aming uh, bayan sa paaralan ay wala akong kapasidad.
Mhm. Mhm.
Mga magulang ko pag-aralin ako sa bata pa ng kolehiyo, pero at least uh, sipag ko, nakakuha ako ng dalawang uh, taon na kurso na vocational.
Mhm. Mhm.
At sa ngayon, isa tayo sa mga inatasan ng ating membro, sinabi ko lahat kanina ng mga organisasyon na pasisan po ang ating mga mahirap na mga sasaka, mangingisda, katutubo at makakalikasan.
Mhm. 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 Mhm.
Yan po si Roberto Kadodoy Balion.
Okey.
Maraming salamat.
Ay, mara maraming salamat po. Very comprehensive na pagpapakilala, sir. So ngayon naki- nalaman natin na si Ka Dodoy ay isang, ah, hindi lang siya leader. Kayo po mismo, sir, ay talagang mangingisda po kayo. Tama po ba yung pagkakaintindi ko po? Okey.
Always.
Okey. Opo. Sir, kanina medyo nasagot niyo na 'to ng itong pangalawa kong tanong, medyo nabanggit niyo ng ay, sir, sorry, naka-mute po kayo, sir. Hello, sir. Sorry po, naka-mute po kayo, sir, naka-mute. Ayan, ayan, okey po.
Ay, sorry, sorry po, sir.
Okey lang po. Sir, kanina medyo nasagot niyo na 'to ng kaunti, eh, pero yung pangalawa ko pong tanong, eh, ano naman po yung nagbunsod sa inyo? Ano po yung naging rason niyo, sir, bakit po kayo kailangan tumakbo sa Senado?
Um, ya, yan po ay uh, isa, isa nga po sa nag-udyok sa atin kung bakit ay tumakbo tayong senador. Ay, sabi ko nga ay hindi po ito ano um, sariling desisyon. Ito po pinag-isan tayo ng ng ating mga membro ng mga magsasaka, mangingisda at magkakalikasan dahil Kadodoy po ay uh, halos uh, uh, kwarentang taon o
Mm. Mhm. Mhm.
Niya na sana yung ating mga uh, natural resources na kalikasan ay di, ay ano natin pangalagaan.
Mhm.
At dahil uh, ito yung pinagkukunan ng ating mga mamamayan, ng mga magsasaka at mangingisda tulad ng ating mga mga sa bundok, mga katutubo, yung ating mga magsasaka, yung mga mangingisda.
Mhm.
At uh, ito yung advokasya ko noon na at dito ako nakilala.
Mm. Mm.
At uh, dahil dito ay ako ay sabi nga na-awardan ako programa, ako ay kinilala, kinilala noong twenty nineteen uh, sa Istorya ng Pag-asa under the office of the former Vice President Leni Robredo. Ako yung uh, national winner.
Hmm.
At noong twenty twenty-one, ako ay ginawaran ng, sabi nila, the an equivalent of uh, Nobel uh, uh, Nobel Peace Prize in Asia or the Ramon Magsaysay Award in twenty twenty-one.
Hmm. Mhm. Mhm, mhm.
And also, my organization was awarded uh, Rural Development and Poverty Eradication Development Program, no, sa, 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 sa Asian.
Mhm, mhm. Mhm.
And uh, in twenty twenty-three din, ang aking pinamuna ang organization na P G N C ay inawarda ng United Nations Development Program Equator Prize. At sa mga rason na yan, kaya ako inatasan ng mga membro ko lahat, Kadudoy, yung mga ginagawa mo, yung mga inisyatiba na napakinabangan na ng, ng ano, ng kung ito ay maging batas at maging nasyonal na ano na uh, programa o kung sa inyong lugar, so pwedeng gawin sa ibang lugar.
Mhm. Mm, mm.
Kaya yon ang dahilan kung bakit ako inatasan ito na yon, yon po, yon po.
Okey. Iyon. Okey. So kumbaga sir, oo nga ano, maganda maganda ang rationale ano, dahil nagawa niyo na sa lugar niyo, maliit na lugar, kung kayo, eh, palarin na maluklok sa Senado, ang pa ang inyo pong plano, eh, maging national program siya.
Yeah.
Tama po ba yung pagkaintindi pagkaintindi ko?
Yes.
Okey. Sir, ang karugtong karugtong po sir dito sa, ah, pang pangalawa ko pong tanong sir, yung pangatlo ko pong tanong sir, eh, ano po ba yung masasabi niyo, ah, I'm sure marami kayong plataporma 'no? Ah, pero ano sir yung ah, sir naka-mute po kayo, ah. Ano po yung masasabi ninyong ano sir, yung pinaka top three kung meron man, top one or top three na plataporma po ninyo kapag kayo po, eh, naihalal na senador?
Tanong sir, uh, since ito yung uh, simula nung ako'y makilala doon sa aking organization, kaya ako nagawaran ng mga award ito dahil sa top three ko nga na, na programa na ito.
Mhm.
Ano ito, itong itong the, the three E's, no?
Mhm.
Ano yung tatlo, tatlong E? Ano yung unang E? Ang yung unang E, uh, environmental restoration, rehabilitation, development, and management.
Okey. Mhm.
At Kami ay total, nangunguna ako sa total na fisherman, leader mangingisda, ay nagtanim ng pagtatanim ng, ng mangroves, no?
Mhm.
Solid waste management. At ito ngayon sa issue ng climate change.
Mhm.
So, nagkaano tayo, nag, uh, nagbibigay tayo ng mga capacity building sa mga local community.
Mhm. Mhm.
Paano ba, ano ba yung magiging epekto nito sa uh, climate change ngayon at ano ang uh, kailangan magiging sustainable tayo.
Mhm.
Kaya yon environment, no? Uh, protection and development, solid waste management, no?
Mhm, mhm.
Yun ang unang E, environment, uh, program, policy.
Mhm. Okey.
Uh, pangalawang E, yung tinatawag natin economic for inclusive growth.
Mhm. Okey.
Kailangan ng um, pag-promote tayo ng mga makabagong mga hanap buhay ng mga lokal, ng mga mahirap na mga magsaka, mangingisda na hindi lagi sa mga uh, ano uh, subsidiya ng, ng, ng gobyerno, yung tawag natin din ay dole out, no?
Mhm. Mhm. Mm, mm.
Kasi nawawala ng ating mga uh, mamamayan hanggang ngayon, uh, mahirap pa rin tayo dahil ang, ang programa ng gobyerno ay hindi totoong magiging sustainable, no? Kaya ang tawag ko doon ay economic uh, inclusive growth for sustainable communities, no?
Mhm.
Lalo-lalo sa mga magsasaka, sa mangingisda na uh, hindi mas inisyatibo, mga local knowledge para mapalakasin sila, no, sa pamamagitan ng ekonomiya, no?
Mhm. Mhm.
Yon, access of the uh, program of the government for economic development, no? Livelihood, mga business, capacity building, uh, mga modern um, technology and modern approach. Yun yung sinusulong natin, no? Yung Republic Act thirty-five Act eighty-four thirty-five, yung A P M A, kasi agri-fishery tayo. Kaya sinusulong natin ang palakasin yung eighty-four thirty-five, yung A P M A or uh, Agri-Fishery Modernization Act, para uh, kasabay tayo sa pangdaigdigang uh, kalakaran or kumbaga uh, war, uh, ano tayo, uh, globally uh, competitive, competitive, no? Yan ang sinusulong natin. Yung pangalawang E. At ang pangatlong E, ito yung enhanced partnership ng buong komunidad kasama yung mga line agencies ng government organization. Uh, Iba pa, ang tawag dito ay uh, close collaboration and partnership. Oh, yan ang gusto natin kasi kung kanya-kanya tayo, uh, fragmented tayo, so wala mangyayari sa atin. So kaya yon ang sinusulong na tatlong programa ni Kadodoy, tatlong E: environment, economic growth for inclusive development, and enhanced partnership in all uh, stakeholders, no, nga may may kinalaman sa programang environment at economic.
Dodoy, ng mga batas at programa.
Okay, maraming salamat, sir. Malinaw po, ah, environment, economic. Sir, yung panghuli medyo napuputol kayo kanina, tama ba? Enhanced par- partnership, tama ba yung dinig ko?
The enhanced partnership and collaboration.
Enhanced partnership. Okay, sir. Malinaw po, malinaw po.
Yeah.
So, environment.
Nasa S D G Development Goals, nasa, nasa ano kasi yan, iya, ngayon ko lang natuklasan na iyon din pala ang pang seventeen na United Nations uh, Sustainable Development Goals sa S D G Enhanced Partnership and Collaboration.
Opo. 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 Correct, correct. Okay, sir. Maraming salamat po. Pang-apat na tanong po, ah, sir. Ah, ano po ang rason? Pa- Medyo actually, medyo umuikot lang naman yung tanong ko eh, no? Ang dami pong mga senatoriables, kung hindi ako nagkakamali, nasa almost sixty, seventy na kandidato. At ah, ang iboboto lang naman ho ng tao ay lalabindalwa. Bakit ho kaya lang, kailangang isama namin kayo sa labindalwa, ah, Miss Ka Dodoy? Nakamute po kayo, sir. Ah, sir, nakamute po kayo.
Sorry po, ano, ano pong tanong niyo, sir?
Apo, yung tanong ko, sir, ang dami, ang dami pong senatoriables, labindalawa lang ang iboboto.
Ah,
Bakit po kailangan eh isama namin kayo sa labindalawa iboboto namin, sir?
opo. Opo, ay maganda. Sa tumatakbo ngayong senatorial candidates, kaya uh, dapat na isama niyo si Kadodoy sa top twelve, sa Magic twelve.
Mhm.
Kasi kung, kung nakikita niyo, no, kung nakikita niyo mga kababayan, sa mga tumatakbo ngayong senador, wala, hindi, hindi ko masasabi na hindi nila alam yung problema ng ating pangisdaan. Hindi ko naman na sinasabi na, na alam nila ang ating kapaligiran.
Mhm. Mhm.
O din sinasabi na hindi nila alam yung problema ng ating mga magsasaka, mga katutubo, no? Pero sinasabi ko, yung galing talaga sa, sa hanay ng mga mahirap at ito ay matagal nang ginagawa na naiintindihan talaga anong ano ang totoong ang magandang programa, mga batas na natatagos doon sa sa baba ng ating mga mahirap, na mga magsasaka, isda, katutubo, lalong-lalo nang nasisira nating kapaligiran.
Mhm. Mhm.
Wala pong gumagawa at totoong representative at boses doon.
Mhm.
Kumbaga, itong sinasabi ko, ang ang ano kasi, ang analogy ng mga mahirap ay manok. Kasi bakit manok? Isang kahig, isang tuka.
Mhm. Mhm.
Ang mga manok, ang utak ng mga manok at tilaok, hindi ko nakaintindi yung mga kalabaw at mga baka. Ang nakaintindi ng tilaok at utak ng mga manok ay katulad din nilang manok. Yun po.
<laughs> Mhm.
Kung sabihin, Ang nakaintindi lang po sa kalagayan ng saka o mangisda. Bakit sinasabi ko palagi magsasaka, mangisda? Kasi ang sabi ng Philippine Statistics Authority, ang pinakamahirap, pinakamahirap na sektor sa ating bansa, ito yung mga magsasaka at mangingisda.
Mm.
Kung titingnan mo ngayon, thirty-six million ang mga ito, no? Kasama, kung isama mo pa yung mga urban poor, mga transport sector, iba pang mga uh, labor sector sa ating bansa, total of fifty-eight million ito lahat. At ito yung tinatawag natin na mga marginalized sector.
Mhm.
At ito ngayon yung walang totoong boses nang galing sa kanilang hanay na sinasabi ko na naintindihan ang kalagayan nito na pag nagsabi ay, ay tumbok, hindi yung mag-imagine pa at maghanap pa.
Mhm. Mm. Mm.
Ito na ako galing eh. Kaya nga ito panawagan ko, kung gusto nating marinig talaga ang boses ng ating mga manok at maintindihan yung putak at uh, biyak ng mga manok, dapat ang binuboto nila ay katulad nilang manok para doon.
Mm.
Ang kaso ngayon, ang binuboto ng mga manok na ito, mga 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 kalabaw, mga buhaya, kinakain pa sila at sinusuwag sila.
Mm. <laughs> <laughs>
Yun ang ibig kong sabihin. So alam yun ang ibig kong sabihin, no?
Oo. Yeah, yeah, yeah.
So yun ang kung bakit si Kadodoy talaga.
Opo.
Sama nyo dyan kasi mga manok ang gusto kong representahan at ako ay galing din sa hanay ng mga manok. Yun ang ibig kong sabihin.
Mm. Opo, opo. Sir, panghuling tanong ko po ito, sir, panghuli na po. Bukod po sa sarili ninyo, sir, dahil nga po labing dalawa at parang kayo, ah, labing dalawa yung iboboto eh. Bukod po sa sarili nyo, Ka Dodoy, sino pa ho ang inyong ibang senador? Kahit po isa lang. Ah, sino pa po yung ibang senador na iboboto nyo at bakit? Isa lang o, kahit isa o tatlo, kung sino man ang gusto nyong sabihin, sir. Ay, nakamute po kayo, sir. Nakamute po kayo. Nakamute po.
Opo, tama po. Hindi lang po si Kadodoy ang sinusulong nitong ating mga kababayang mahirap.
Apo.
Kasi isa din ngayon ang problema nagpapahirap sa ating bayan, itong talamak na korupsyon.
Mhm.
Kaya isa lang din ang ang matingkad dito na kandidato laban sa korupsyon ay si Heidi Mendoza. Kaya sinusulong ko rin siya na iboboto, iboboto ng ating mga kasama ng mga manok, no?
Ah. Okay.
Kung magpili ako ng isa, dahil ay Mendoza yung matingkad.
Okay.
Yun po.
Okay. Sige, sir. Sir, maraming maraming salamat po. Alam ko napaka-busy ninyo. Ah, talagang kitang-kita naman kayo ay on the move ngayon. <laughs> Salamat po dahil pinaunlakan niyo po ako. At, ah, to close this, ah, please be informed that the, this interview, ah, recording is raw and unedited. Hindi po ito i-edit. And this is posted publicly with the permission of Mister Robert Balion following the data privacy law. Maraming maraming pong salamat sa pagsama sa amin ngayon at, ah, we pray na itong material na ito ay makatulong sa pag-select uh, ng mga voters sa mga iboboto nilang senador. Sir, maraming maraming salamat po ulit at mag-ingat po kayo sa inyong biyahe. God bless po.
Salamat din sa inyo, uh, Sir uh, Mateo, uh, sa pagpaunlak niyo sa akin. At uh, ako malaking salamat ito na sana matulungan ako, ako na ma-promote at makilala pa uh, para talagang magkaroon tayo ng totoong boses na sa ating Senado para konsensya na makagawa ng, ma ng matingkad at magandang batas para makagawa din ng magandang programa at ito'y mapunduhan at magiging maganda ang implementasyon sa baba at para maiangat ang kalagayan ng ating mahirap na sektor, magsasaka, mangingisda, katutubo at nasisirang kalikasan. Yun lang po ang pakay ko doon. At maraming salamat sa opportunity ito, sa malaking tulong na po ito sa aking kampanya. At maraming salamat po at mabuhay po kayo.
Maraming salamat, sir. God bless po.
Peace be with you. <laughs>
God bless po. God bless po. Bye-bye po, sir. Thank you po. Thank you.